Panay suka daw di umano ng kanyang oil sa kanyang airbox. Dali-dali natin kinalas ang makina sa kanyang chassis dahil marami na nga tayong nagawang gantong issue. Well, ipakita ko sa inyo kung saan lumalabas ang oil. Ayan. Sumuka na nga ng oil ang kanyang airbox kahit nakadalawang top overhaul na di umano ang may kanya na mula sa bayan ng Tralala. Nagkukulay ubi na nga daw di umano ang may kanya dahil sa sobrang pagmamahal ng misis niya. Isang mahigpit na yakap, sa leeg lahat ng tama. <laughs> Dahil sa gastos malala. Iba pa ang tornilyong naikabit dito sa Gedli, dapat yan ale na 5, naging Gis na. Na misplace daw ata, pakita ko sa inyo kung gaano ito kahaba. Kaya pala na misplace ang bolt dito sa engine dahil ganito lang ito kaiksi. Pakita ko sa inyo ng buo, ganyan lang siya kaiksi. Una nilang pinalitan ay cylinder block, ginawa daw steel bore. At dahil sumuka ulit, ang pangalawa naman nilang pinagdiskitahan ay cylinder block ulit, pinalitan naman ng genuine. Subalit sumuka pa rin siya kung kaya't nagbaka sakali ang ating repa na mula sa Tralala. Friendly reminder lang sa mga magkakabit ng gasket, huwag nyo naman lagyan ng pandikit dahil ang inyong mga gasket, lalo't brand new, ay may kakayanan niyang isil ang makina nyo. No need na lagyan ng pandikit dahil pwedeng mag-cause yan ng pagbara sa mga oil passage niya. Imbis na makaayos, baka makasira pa. Etong butas na ito, itong sa return niya ng pagdidiskitahan natin, pati yung sa nozzle. After natin ma-divide ang kanyang makina, may freebies pa. Dito sa ilalim, may naiwang stick. Ito siguro ang ginamit na pang dipstick panukat sa oil. Sinagad siguro hanggang ilalim ng unang owner neto, sabay nahulog, kinabahan, at eto na nga, binenta <laughs> at nabili ng ating repa. Pansin ninyo ang dalawang butas, etong return ang nasa ilalim, sa ibabaw naman ang sa nozzle. Tingnan nyo, sagad hanggang kidney, tanaw na tanaw nyo ang ilalim. Samantalang dito, sa kabila sa return, medyo madilim. Hindi mo makita ang tunay na kulay sa ilalim. May nakabara. Natuklasan na natin kung anong gamit ng previous sa kanyang makina. Panundot pala talaga yan. Talagang iniwan ng unang may kanya. <laughs> Ayan, tingnan nyo. Ayan oh, may nakabarang mga debris. Yan ang humaharang kung kaya't hindi makabalik ang pressure sa ibabaw pabalik sa kanyang makina. Kung kaya't tumatapon ito sa airbox. Sobrang lakas na kasi ng pressure. Kung baga sa tao, parang ganito. Pigilan mo ang utot mo, maya-maya madidighay ka. Uy, joke lang. Isa itong metal parts at tuklasin natin kung saan talaga ito galing. Kung itatanong mo kung saan nag-umpisa, hanapin natin to Repa, iwasan mong pumangit kung ikaw ay naghihigpit ng drain plug, malamang dito galing yon. Nawawala na ang thread niya. Unahin natin ang nozzle. Napansin nyo ba yon na parang may tumalsik na something, hindi natin alam dahil tumilapo na. Next naman natin na bugahan ay ang ating return. After naman natin mabugahan, pakita ko sa inyo kung gaano kalaki at kaluwag ang butas na ito na daluyan ng ating oil. Tanaw na ang ilalim, tagos hanggang G-spot. Ang tinutukoy ko ay good spot. Masyado kayong green. Yung G-spot ay good spot. Ayan o, tanaw na. Magpapamachine shop patuloy tayo, mauuwi ka talaga sa overhaul kapag ginamitan mo ng puwersa na nagmumula sa mukha. Iwasang ngumiwi kapag naghihigpit ng drain plug kung ayaw mong sapitin ito sa'yo. Nabuo na nga natin, back to stock na ang kanyang thread. Balik sa 12 ang kanyang bolt sa kanyang drain plug. Well, testing na ang may kanya, tingnan natin kung maibibigay ang tunay na ligaya. Pa-road test natin, driving habit, tingnan natin kung mapapalabas pa natin ang oil sa kanyang airbox. Google Map na lang, Kalikutista Laboratory, 13 Martires Branch, ayan ang way papuntang 13 at sa bandang kanan naman ang way papuntang Tanza habang iniintay natin ang may kanya. Ayan, malapit na siya. Fast forward natin para matulin tingnan. Brrrr, tulin no? <laughs> At syempre may branch din tayo sa Gentry, Kalikutista Laboratory Main sa Google Map. Tara, balikan natin ang feedback. Pina-double check ko sa may kanya kung may lumabas pang oil sa kanyang airbox at tinanong ko siya kung alright ka ba mamaya sa iyong pag-uwi? Alright.